Naa pod mi karon diri sa Fairwood. Nandito na naman kami ni Lola sa Fairwood at may ka-lunch date na naman si Lola. Kakain sila ng kanyang kaibigan at eto na naman tayo, nautusan na naman tayo mag-order ng kanilang food. Tapos nating mag-order, binalik ko yung sukli at eto ako ngayon, nandito na naman ako ngayon sa sa collection ng food. Charot. Dito sa may, eto. Kukolektahin natin yung pagkain, tapos aantayin lang natin yung number natin. Yung number natin is one five one three and one five one two. Aantayin natin na mag-appear dyan sa screen. So, waiting muna ang inday. So, antay-antay muna tayo saglit. <laughs> Antay-antay muna at ayan, punong-puno ang Fairwood at may ilan sa mga kababayan natin ang kumain dahil today is public holiday. It's fifteenth of May. So, andito pa rin tayo. Nag-overtime dahil sa matinding pangangailangan. So, one five zero two, one five zero three, O M G. ten more numbers to come. To go. Charot. Ano ba yun? Katakara istorya, inday. So, at ayan, yung mga kababayan natin, no? Kumakain sila. At eto rin, isa sa kababayan natin, nag-antay rin ng kanyang order. At eto ako, ayan, syempre, magdaldal tayo habang inaantay natin. At ayan, ako'y nag-aantay pa rin hanggang sa ngayon. one five oh four na yung number na yon. Um, ilang number na lang rin. So, antay-antay muna saglit. At pagkatapos, kapag mm, nandyan na yung food nila, ihahatid ko siya isa-isa. But bago yan, since malapit na atin, hindi pa masyadong malapit kasi one five oh four. Pag malapit na, oh, uh, kukuha ko ng hot water. Tapos ilalagay natin sa plate. Let me check again the number. My number is one five one three and, oh, lumipad pa. And one five one two. So, aantayin, aantayin. Ngayon is one five zero four yung pinaka-last. So, meron pang mga seven more numbers. Now is one five zero seven. So, dahil malapit na tayo, so, kailangan natin kumuha na ng hot water. Ayan si auntie, kumuha ng hot water. Ayan si kababayan. Ayan, dumating na yung order ni kabayan. So, since medyo malapit na tayo, ayan si kuya, nag-aantay. At ayan na si Lolo. Kasi puti na yung buhok niya. <laughs> Tawagan na lang natin na Lolo. <laughs> Di ba? So, busy. Ayan si Lola, kumuha ng mainit na tubig. So, ano kaya tayo saglit? So, since medyo malapit na yung... At ayun yung mga kababayan natin, oh, yung tatlo kumakain. So, at dahil sa malapit na ang sa atin, so, kailangan ko nang maghanda ng mainit na tubig. Kailangan ko nang kumuha ng mainit na tubig at ilalagay natin. Wow, ngayon, nag-change na sila. At syempre, ilalagay natin dito. So, bago natin lalagyan, i-rinse ko muna ng isang beses. So, wag masyadong puno. Kailangan may, may, ano siya, may allowance na one inch for the space. Space para sa lips. Charot. So, ganyan. Charan! Oh, diba? It's boiling water. Charot. Ay, kunti pa, isa pa. Mm, naglangay-langay jud ka, day. Ay, sorry, no, you see. Langay-langay jud, day. Oh, diba? Antayin muna natin yung number natin. Now is one five ten. So, hindi ko namalayan na may nag-antay pala sa akin sa likuran ko. So, dyan muna, itabi muna natin tubig. Now, the number is one five one zero. Oh, andyan na yung number ko, guys. So, bye-bye for now. Hatid ko muna yung pagkain ko. So, one five one two. Ayan na. Ayan na, guys. Nandun na. Nag-appear na. Wait for now.